Noong November 2016, tila tumigil ang mundo ng pamilya ni James nang marinig nilang sumisigaw ito sa sakit at sa kabila ng kanilang pagsisikap na ilaban ang buhay nito, siya ay tuluyan ng namaalam sa kanila. Si James ay biktima ng matinding pananaksak ng taong may galit sa kanya, kaya humantong sa kamatayan ang kanyang buhay. Gayunpaman, naging mabilis ang mga otoridad na matunton ang taong pumatay sa binata. Tunghayan natin ang dahilan kung bakit nagawa ng taong ito na patayin si James.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari rin kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At paki-follow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si James Barry ay isinilang noong May 28, 1995 sa Wellington, Florida. Siya ay isa sa mga anak nina James Sr. at Nicola Barry. At siya ay may isang nakatatandang kapatid na babae na nagngangalang Alexandra na mas matanda ng 7 taon. Ngunit nung 7 taong gulang si James, naghiwalay ang kanyang mga magulang kaya siya ay tumira sa kanyang inang si Nicola. Sa kabila nito, napanatili ni James na maging malapit sa kanyang ama at kapatid. Inilarawan si James bilang mahilig sa mga hayop. Sa katunayan, siya ay may mga alagang hayop na isda, aso at pusa. Maliban dito, siya rin ay isang adventurous na tao na kalaunan, siya ay nagsimulang maglaro ng mga video games. Kaya naman nagkaroon siya ng maraming kakilala sa komunidad ng paglalaro. Sa kabila ng pagkahilig, nagkaroon pa rin siya ng ilang mga kaibigan mula sa paaralan, kabilang na nga dito ang isang kaibigan na nagngangalang Melanie Im, na kalaunan naging kasintahan niya ito. Noong November 17, 2016, ng alauna ng madaling araw, tumawag si Nicola sa 911. Sinabi ni Nicola sa dispatcher ng Palm Beach County na may sumaksak sa kanyang anak at ito ay duguan. Ilang minuto lang dumating na ang mga pulis at nagsimula na silang mag-imbestiga. Sa loob ng bahay, nakakita sila ng madugong eksena. Dahil sa napakaraming dugo sa sahig, sa kama at sa pasilyo. At nakita rin nila si James na duguan sa iba't ibang bahagi ng katawan nito, lalo na sa bahagi ng kanyang dibdib. Kaya sa huli, hindi nakayanan ni James ang dami ng saksak at siya ay binawian ng buhay sa mismong tahanan nito. Sa patuloy na pag-iimbestiga, nakita ng mga pulis sa kusina ang isang kutsilyo na may 10 pulgadang talim. Natukoy na ito ang ginamit sa pagpatay at inilipat ito mula sa sahig patungo sa counter ng kusina. Dagdag pa sa pag-iimbestiga, natuklasan nilang walang sapilitang pagpasok sa bahay. At nakita ng mga pulis ang isang cellphone na may pink na case sa likurang lamesa. Pagkatapos ng pisikal na pag-iimbestiga sa bahay, kinausap ng mga pulis ang tatlo pang individual na nasa loob ng bahay nung panahon ng pagpatay.
Ito ay ang ina ni James na si Nicola, ang kasintahan ni Nicola na si Guy Hand at ang kaibigan ni James na si Jeff Jarzabkowski. Ayon sa tatlo, ang nakitang cellphone ay pagmamay-ari ni Melanie na kasintahan ni James. Kaya pinagpatuloy ng mga pulis ang pagtatanong patungkol kay Melanie. Nalaman nila na nagsimulang mag-date sina Melanie at James nung high school, na kung saan mas matanda si James ng isang taon kay Melanie, kaya nang matapos si James, huminto si Melanie. Pagkatapos, tinanong ng mga pulis ang matalik na kaibigan ni James na si Jeff. Ayon kay Jeff, naglalaro si James nang mapagpasyahan niyang matulog ng mga bandang alas 9:30 ng gabi. Kaya iniwan na niya ang kanyang kaibigan na naglalarong mag-isa. Hanggang nagising na lamang siya nang marinig niyang si James ay tumatakbo at sumisigaw ng, "Tulungan mo ko!" Kaya nang buksan niya ang pinto, nakita niya si James na duguan. At sinubukan niyang pigilan ang pagdurugo ng sugat ng kanyang kaibigan. Hanggang pumasok si Guy sa silid at sinubukan ng CPR habang tumatawag si Nicola sa 911. Nang tanungin naman si Nicola, ayon sa kanya, isang normal na gabi lamang ang mga oras na yon. May family dinner sila at pagkatapos, iniwan nila sina James at Jeff na naglalaro lamang ng video games hanggang sa nangyari ang mga krimen. Nang si Guy naman ang kinausap, inamin ni Guy na siya ay pumulot ng kutsilyo. Sinabi niya na hindi niya nais na pakialaman ang ebidensya, ngunit naisip niya na baka may makatapak sa kutsilyo kung hindi niya ito ginalaw. Dahil sa pare-pareho ang mga kwento ng mga saksi, naniniwala ang mga pulis na wala silang kinalaman sa pagpatay kay James. Samantala, mga 30 minuto matapos dumating ang mga pulis sa pinangyarihan, dumating ang nanay ni Melanie sa lugar. Sinabi niya sa pulis na si Melanie ay umalis sa kanilang bahay na labis na balisa, kaya sinubukan niyang tawagan ang anak, ngunit hindi ito sumasagot. At habang nag-iimbestiga, nakatanggap ang mga pulis ng tawag sa telepono mula sa ama ni James. Sinabi ng tatay ni James na nakausap niya pa ang kanyang anak ng ilang oras bago siya pinatay. Ayon sa kanilang pinag-usapan, nais ni James na makipaghiwalay na kay Melanie. At ang huling text ni James sa ama ay tungkol sa kung paanong magiging masakit ang breakup. Kaya dahil sa salaysay ng ama ni James, nakakuha ng search warrant ang mga pulis para sa telepono ni Melanie. Habang sinusuri ang telepono, nakakita sila ng isang gaming app kung saan nagkaroon ng komunikasyon sina James at Melanie. Noong alas 9 ng gabi ng November 16, 2016, sinabi ni James kay Melanie na makikipaghiwalay na ito sa kanya. Sa mga mensahe, halatang naiinis at nasasaktan si Melanie dito. Kaya dahil dito, kinapanayam muli ng mga pulis ang ina ni Melanie. Ayon sa kanya, umalis si Melanie sa kanyang bahay mga 45 minuto ang lumipas bago ang pagpatay at siya ay nagmaneho ng mabilis at balisa gamit ang puting Toyota. Samantala, ang ilang pulis ay nagmasid-masid sa paligid ng tahanan nina James at nakakita sila ng surveillance camera sa bahay ng isa sa mga kapitbahay.
Sa footage, makikita ang kotse ni Melanie na pumunta sa bahay ni James at makikita rin ang pag-alis nito mula sa lugar bago makatanggap ng tawag ang 911. Kaya isang alerto ang inilabas para kay Melanie at sa sasakyan nito. Samantala, kinausap muli ng mga pulis si Jeff upang makakuha sila ng karagdagang impormasyon. Ayon sa kanya, si Melanie ay napaka-controlling at clingy. Na kung minsan magagalit si Melanie kay James sa tuwing nagpapaalam itong makipag-hangout kasama ang kanyang mga kaibigan. At sinubukan na rin ni James na makipaghiwalay kay Melanie noon, ngunit palagi itong nananakot na sasaktan ang sarili. Dagdag pa sa paglalahad ni Jeff, isang taon bago ang pagpatay, inamin ni Melanie na nagbuhos siya ng bleach sa mamahaling saltwater aquarium ni James. Kaya naman nangamatay ang ilang mga isda nito. Samantala, nakatanggap ang pulisya ng tawag sa telepono mula sa Highway Patrol na ang kotse ni Melanie ay nakitang dumaan sa isang Turnpike Plaza. Maliban dito, nalaman din nila na ginagamit ni Melanie ang kanyang mga credit card sa iba't ibang gas station at ATM habang papunta ito sa Silver Springs, Maryland. At natuklasan nila na nakipag-ugnayan si Melanie sa kanyang pinsan na nagngangalang Mongol bago at pagkatapos ng pagpatay. Kaya naman nakipag-ugnayan ng pulisya sa Palm Beach ng Maryland at hiniling sa kanila na tingnan kung ang puting Toyota ni Melanie ay nasa bahay ng kanyang pinsan at ito nga ay nakumpirma na naroon. Kaya noong November 18, 2016, nagtungo si Detective Sean Oliver sa Maryland para kausapin si Melanie sa bahay ng kanyang pinsan. Ayon sa pag-amin ni Melanie, na nakipaghiwalay si James sa kanya at sinabi sa kanya na sa loob ng maraming buwan ay hindi talaga siya nito minahal. Kaya dahil dito, umiyak siya ng ilang oras at nagalit siya ng husto. At pumasok sa isip niya na magmaneho papunta sa bahay ni James upang patayin ang kasintahan. Dahil sa pag-amin, noong November 19, 2016, si Melanie ay inaresto at kinasuhan ng second-degree murder. At makalipas ng 3 taon, noong April 2019, si Melanie ay sinentensyahan ng 50 taon na pagkakakulong sa bilangguan. Bago po matapos ang video, nais ko lang pong batiin sina Emily Ejercito Esguerra from Antipolo City, Jubeth Sanchez from Singapore, at Inday Godness TV from Hong Kong. Sana po ay tama lahat ng bigkas ng inyong mga pangalan. At kung nais nyo pong magpa-shoutout, paki-comment lang po sa ibaba. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay James Barry. Ako po si G. Maraming salamat.